Ang Pilipinas, lupang pinagpala ng kagandahan, mayamang lupa, saganang dagat at matatag na mamamayan. Ngunit sa likod ng paraisong ito, may isang mapait na tanong. Bakit nananatiling mahirap ang bansang may lahat? Mula sa ginto, sa kabundukan, hanggang sa langis, sa kailaliman ng dagat, mula sa mga kagubatan hanggang sa malalawak na bukirin, taglay ng Pilipinas ang lahat. Ngunit ang yaman na hindi pinangangalagaan ay nagiging pagkakataong nasasayang. Ang mga siglo ng pananakop ang humubog sa ating kapalaran. Pinamunuan tayo ng mga Kastila sa pamamagitan ng relihiyon at pag-aari ng lupa. Dinala ng mga Amerikano ang edukasyon, ngunit pati ang pag-asa sa kanila. Natutunan ng Pilipino na maglingkod, hindi mamuno. Ang politika ay naging negosyo ng iilan. Ang mga dinastiya ang pumalit sa demokrasya. Nilamon ng korupsyon ang pag-asa ng bayan, iniwan ang progreso sa bulsa ng mga makapangyarihan. Ang pinakamahuhusay na isip ay umaalis, naghahanap ng mas magandang buhay sa ibang bansa. Sila ang bumubuo ng mga dayuhang bayan, habang ang sarili nilang bansa ay nananatiling naghihintay, kulang sa tao, kulang sa pag-unlad. Ang ekonomiya ay umaasa sa banyaga, ang ating kinakain, sinusuot at ginagamit kadalas ay gawa ng iba. Isang bansang mayaman sa likas na yaman, ngunit mahina sa sariling industriya. Mga minang walang pakinabang sa mamamayan, mga kagubatang ginawang disyerto. Ang kasakiman ang pumalit sa tungkuling pangalagaan ang kalikasan. Ang edukasyon, ang dakilang tagapantay, ay nananatiling hindi patas. Ang mahihirap ay nag-aaral para mabuhay. Ang mayayaman ay nag-aaral para mamuno. Mahina ang tibok ng pusong probinsya. Ang mga magsasaka, mangingisda at manggagawa matagal nang napabayaan. Mga bayani ng bayan, ngunit madalas nakakalimutan. Ngunit hindi kailanman namamatay ang pag-asa. Ang Pilipino'y bumabangon sa bawat unos, kumakapit sa pananampalataya, pamilya at pagkakaisa. Ang pagbabago ay nagsisimula sa pananagutan mula sa mga pinuno at mamamayan. Katapatan, edukasyon at inobasyon ang susi sa pag-unlad. Ang tunay na yaman ng bansa ay hindi nasa lupa, kundi nasa mga tao. Taglay ng Pilipinas ang lahat ng kakailanganin upang umunlad, ngunit kulang sa pagkakaisa ng layunin. Ang tunay na kayamanan ay hindi ginto o langis, kundi ang kagustuhang magbago. Ito ay hindi lamang kwento ng kahirapan, ito ay kwento ng pag-asa. Magsimula tayo muli, magtulungan, at laging tandaan, unahin palagi ang Diyos. Kung nagustuhan mo ang dokumentaryong ito, Huwag kalimutang i-like, i-follow at mag-subscribe sa aming channel para sa iba pang makabuluhang kwento ng katotohanan at pag-asa.